Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, muling naging mainit ang sitwasyon sa Second Thomas Shoal matapos harapin ng Estados Unidos ang mga barko ng China upang tulungan ang Pilipinas na makawala sa pagkakabihag o encirclement na ginagawa ng mga puwersa ng Beijing. Ang pangyayaring ito ay hindi lamang simpleng sagupaan sa dagat, kundi isang malinaw na pahayag ng lakas at alyansa sa pagitan ng Washington at Maynila. Habang patuloy na lumalakas ang paninindigan ng Pilipinas sa kanyang karapatan sa karagatang sakop nito, ipinakita ng Amerika na hindi nito pababayaan ang kaalyado nito sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, M D T. Nagsimula ang insidente ng harangin ng maraming barkong Coast Guard at Maritime Militia ng China ang rutang tinatahak ng mga barkong Pilipino na maghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre, ang lumang barkong pandigma ng Pilipinas na nakapwesto sa Second Thomas Shoal bilang simbolo ng soberanya. Ayon sa mga ulat, sinubukan ng mga barko ng China na bumuo ng blockade upang pigilan ang resupply mission. Ilang ulit nang ginawa ito ng China sa mga nakaraang buwan, ngunit sa pagkakataong ito, ibang klase ang naging tugon. Pumasok sa eksena ang mga barkong pandigma ng Estados Unidos na malapit sa lugar, nagbigay ng babala sa mga Chinese vessels, at nagpahayag ng kanilang presensya sa pamamagitan ng mga komunikasyong militar sa himpapawid. Ang hakbang na ito ng Amerika ay nagdulot ng pagkabigla sa panig ng China. Habang patuloy nilang iginigiit na ang Second Thomas Shoal ay bahagi umano ng kanilang nine-dash line, mariing itinanggi ito ng Pilipinas at ng internasyonal na komunidad, batay sa desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na pumabor sa Pilipinas. Sa kabila nito, hindi pa rin umaatres ang China at patuloy na nagpapadala ng mga barko upang ipakita ang kanilang kontrol sa rehiyon. Ngunit ngayong direktang pumasok ang Estados Unidos sa eksena, nagkaroon ng malaking pagbabago sa dinamika ng kapangyarihan. Para sa mga Pilipino, ang pagdating ng tulong mula sa Estados Unidos ay nagbigay ng pag-asa at tapang. Maraming mga mangingisda at sundalong nakadeploy sa West Philippine Sea ang naghayag ng pasasalamat sa tulong at presensya ng mga barkong Amerikano. Hindi lamang ito simbolo ng protection, kundi isang malinaw na mensahe na may tunay na katuwang ang Pilipinas sa laban para sa karapatan sa dagat. Sa kabilang banda, ipinakita rin ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang mataas na antas ng disiplina at katapangan sa kabila ng paulit-ulit na provocation ng mga barko ng China. Naging kapansin-pansin din ang pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines, A F P, at ng U S Indo-Pacific Command. Sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, patuloy na pinapaunlad ang mga base militar sa Pilipinas upang mas mapadali ang mabilis na tugon sa anumang krisis. Ang presensya ng U S Reconnaissance Aircraft at warships sa karagatan ay nagsilbing panangga at pangkontra sa agresibong kilos ng China.
Sa pagkakataong ito, pinatunayan ng dalawang bansa na ang kanilang alyansa ay hindi lamang nasa papel, kundi aktibong isinasagawa sa aktwal na operasyon. Samantala, hindi rin nagpahuli ang China sa pagbibigay ng kanilang pahayag. Ayon sa tagapagsalita ng Ministry of Foreign Affairs ng China, tinawag nilang provocative at illegal interference ang ginawa ng Estados Unidos. Ngunit para sa mga eksperto sa seguridad, malinaw na sinusubukan lamang ng Beijing na ilihis ang atensyon mula sa kanilang paulit-ulit na panggigipit sa mga maliliit na bansa sa Southeast Asia. Ang aksyon ng Estados Unidos ay hindi isang pagsisimula ng gulo, kundi isang pagtatanggol sa kalayaan sa paglalayag o freedom of navigation, na isa sa pangunahing prinsipyo ng international maritime law. Habang tumatagal, lalong tumitibay ang posisyon ng Pilipinas na ipagpatuloy ang resupply mission sa Second Thomas Shoal kahit sa harap ng panganib. Ayon sa Philippine Navy, hindi kailanman aalis ang B R P Sierra Madre sa pwesto nito, at mananatiling bantay sa soberanya ng bansa. Ang ganitong determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa mamamayan, na ngayon ay mas mulat na sa kahalagahan ng West Philippine Sea sa ekonomiya, kaligtasan, at pambansang dangal. Sa tulong ng modernisasyon ng A F P at ng suporta mula sa mga kaalyado, mas nagiging matatag ang depensa ng bansa laban sa anumang panggigipit. Ang insidenteng ito ay nagsilbing turning point sa relasyon ng tatlong bansa, Pilipinas, Estados Unidos, at China. Habang patuloy na umiigting ang tensyon, lumilitaw na lalong dumarami ang mga bansa sa rehiyon na kumakampi sa prinsipyo ng Pilipinas. Kasama rito ang Japan, Australia, at South Korea, na lahat ay nagpahayag ng suporta sa Freedom of Navigation Operations at sa karapatan ng bawat bansa sa karagatang sakop ng kanilang soberanya. Ang pagkakaisa ng mga bansang ito ay nagbibigay ng balanse sa lumalawak na impluwensya ng China sa South China Sea. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling maingat ang pamahalaang Pilipino. Ayon sa mga opisyal ng Department of Foreign Affairs, bagaman nagpapasalamat ang bansa sa tulong ng Amerika, patuloy pa rin itong mananawagan ng mapayapang resolusyon sa mga sigalot. Ang diplomasya pa rin ang pangunahing sandata ng Pilipinas, at hangga't maaari, nais nitong maiwasan ang anumang armadong labanan. Gayunpaman, malinaw rin na hindi na ito basta-basta magpapadala sa pananakot ng ibang bansa. Sa huli, ang konfrontasyon sa Second Thomas Shoal ay hindi lamang simpleng tagpo sa dagat, ito ay simbolo ng bagong yugto sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa bawat alon ng dagat na tumatama sa B R P Sierra Madre, sumasalamin ang diwa ng tapang, dignidad, at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino.
Habang patuloy ang pag-aagawan sa karagatan, lalong nagiging malinaw na ang tunay na laban ay hindi lamang tungkol sa teritoryo, kundi sa karapatang ipagtanggol ang sariling dangal bilang isang malayang bansa. Ang pagharap ng Estados Unidos sa China upang tulungan ang Pilipinas ay isang makasaysayang pangyayari na nagbigay ng malinaw na mensahe sa buong mundo, na ang kapangyarihan ay hindi dapat gamitin upang mang-api, kundi upang protektahan ang tama. Sa panahong puno ng tensyon at pagsubok, muling ipinakita ng Pilipino na kahit maliit ang bansa, kayang lumaban at tumindig basta't may prinsipyo, tapang, at pagkakaisa. Sa bawat hakbang at sa bawat alon ng West Philippine Sea, dala ng Pilipinas ang bandila ng kalayaan, at sa pagkakataong ito, hindi na ito kailanman ibababa.